So kung kakampi mo ang, ang administrasyon, hindi ka padadala sa, hindi ka extradite o padadala sa international criminal. Pagkakampi, pagkalaban mo, padadala ka. There, there has to be a final arbiter. And if you look at the Philippine Constitution, iisa lang yan, yung korte. Kawawa naman tayo. Diba? Tayo na ang pinakakawawa sa buong mundo kung ang Pilipino ay kinukuha at dadalhin abroad at wala kang korteng pupuntahan. Hindi ko, actually, from the day na lumabas until today, ako hindi ko nakausap. Ah, parang sa minority, parang I think yung lawyer lang nakausap ng iba.
Ano mai-advise niyo, sir, sa kanya just in case na ma-confirm na meron ng warrant of arrest?
Um, re, ano, preparation. So, prepare at pag alam naman nila kung ano magiging itsura na nung warrant kasi dito una, nauna na yung kay President Duterte. So, tapos yung tamang ihahain sa korte.
Pero sir,
And uh, kung, kung may debate man, no, kung applicable sa kanya yung extradition rules o hindi yung sinasabi ng D O J, simple din lang eh. Sino ba magre-referee? Pag sinabi ng ombudsman ganito, sinabi ni E S ganito, sinabi ni Bato ganito, sinabi ng media ganito, sino ba? Dapat korte, di ba? Y- yun lang ang pinaka-bottom line doon. Pagka tinanggal mo yung kapangyarihan sa korte, di, dictatorship na tayo.
hindi niyo papayagan, sir, na mangyari yung nangyari katulad kay dating Pangulong Duterte?
Sir, ang sabi po,
Well, pag sinabi mo kasi hindi papayagan, ang it's a question of authority and power, eh, di ba? So, siyempre, uh, si, kanino ba susunod ang mag-aaresto police? So, the question is doing what is right. So, when there is a question this big, what's right is to, is there a, ano, is there a danger in waiting and letting the court decide? Di ba? Unlike President Duterte, sabi ng iba, baka maging emotional, baka mag-people pa. I, I don't know. Uh, ang daming baka, ang daming uh, kaya dapat hulihin ka agad. Oh, but kay Senator Bato, uh, if, if he is uh, um, uh, detained or he's arrested here um, and even given bail and then uh, decide ng korte, may danger ba kahit kanino?
ang sabi po,
Sir, yung N C petition, kailangan uh, mag-decide yung government.
Yeah, I don't want to go into the details nga kasi uh, detalye na yan ng abogado ni Senator Bato at saka ng uh, International Criminal Court. Ang point ko, pagka hindi nagkasundo, sino ba ang magde-decide? Hindi naman pwede kung sinong admin, siya na lang. Kasi hindi na tayo uh, rule of law nun, rule of men na tayo. So kung kakampi mo ang, ang administrasyon, hindi ka padadala sa, hindi ka extradite o padadala sa international criminal. Pagkakampi, pagkalaban mo, padadala ka. There, there has to be a final arbiter. And if you look at the Philippine Constitution, iisa lang yan, yung korte.
Sir, yung extradition daw po, ang sabi, ah, kung state to state, okay. Pero ito, sir, court to eh, international court.
Okay, so Pilipino ka, kinukuha ka sa ibang bansa, wala kang tatakbuhan, kawawa naman tayo.
Sir, yung surrender.
Kawawa naman tayo. Diba? Tayo na ang pinakakawawa sa buong mundo kung ang Pilipino ay kinukuha at dadalhin abroad at wala kang korteng pupuntahan.
So yung inter...
Tignan nyo yung history ng Philippine Constitution. Before the nineteen eighty-seven Constitution, kung saan-saan nanggagaling ang arrest warrant.
Kaya, except for uh, certain strict exceptions, halimbawa sa Bureau of Immigration, na kapag pumapasok yung foreigner, pwedeng arestuhin ng B I D, hindi ka pwede mag-aresto ng, ng uh, walang pahintulot ng korte. So kung may arrest warrant galing saan man, hindi ba ang pinaka-logical? Ka- kayo ang mag-isip, kayo ang inaaresto ngayon. Uh, let, let's say, napasama, kinover nyo yung drug war. May nag-testify ngayon na hindi ordinaryong media yan, yan ang nagtuturo. Yan ang nagsabing patayin yan si ganito, patayin. O, hindi ka pwedeng pumuntang korte.
Pero international court to, sir. Tapos pumunta sa lower court, sa sa local court.
It, it's, it's, the, it doesn't work that way. That's completely wrong. An international court is not higher than a local court. In fact, many local sovereign courts are higher than an international court. In fact, your local, kailangan payagan yung international. Kaya nga pwede kang umalis sa treaty. We don't have a world government. We have a Philippine government. That's totally, ano, yung kung sino man ang analyst na nagbigay no, na mas mataas ang I C C, ah, hindi, wa-, walang ano po yun, walang basis in law.
So sir, so sir, while wait,
It's, it's the local ang, unlike yung ano, di ba, yung R T C is higher than the M T C, C A is higher, but that's all local courts. Sa international, you have to give your consent. That's why even sa international tribunals, uh, kailangan sabi, that's why the U S is not part of the I C C. Kasi they did not give their consent.
Senator, sir, si
so sir, while waiting.
Yes, yes.
Senator Bato even last week, would, wala ho kasi siya ngayon, would you advise him against hiding?
Yes. Um, ang hirap magbigay ng advice uh, sa sitwasyon, but I think the main advice should really be to our leaders, which is have faith in the Philippine uh, criminal justice system, have, have uh, faith in our courts. Kasi in the end, I might like or I might not even like yung decision ng korte.
Mm.
Baka nga sabihin ng korte, it's valid and send him there, then ibang debate naman yon. But sa akin, dun pa lang ako sa debate na pag nag-disagree tayo, sino magde-decide?
Mm.
So, for example, na disagree ako na pwede kayo mang-interview dito, lumabas na kayo ng Senate. Even if I was Senate President, ganun na lang ba yon?
Mm.
Di, di ba wala, walang referee, walang arbiter, walang plenary, or walang korte na pwedeng magtanong? So, pag sinabi ko sa inyo na ngayon na bawal na cellphone sa Senate, uh, at tingin yung labag yan sa freedom of the press, can't you not go to court? You know?
So pag sinabi, sir, na pagtiwalaan yung ating justice system, if that means huwag isurrender si Senator Bato sa I C C.
No, yung, it's not about surrendering eh. Kasi option naman nila na hindi nila ipadala kagad eh. Option naman nila i-surrender sa court natin eh. Sila naman namimili kung saan nila dadalhin. Kaya nga ginagamit yung word na kidnapping. So kung halimbawa ako, hinuli mo ako ngayon, dinala mo ako sa bahay mo. Hin-, hindi yun, hindi ako sinurrender sa bahay mo. Diba? Pero kung meron kang ano, kahit anumang papel, sa korte mo ako i-, i- isusurrender or at the very least sa police, tapos yung police doon ako dadalhin. So yun po ang alangan talaga sa akin na may sistema tayo sa bansa na kahit sino pwedeng damputin na lang. Tapos kung, kung saan i- itapon. The world will continue to progress. Ha? There will be a lot of uh, international tribunals. There can be a, a, you're talking about the International Criminal Court. What if we have an ASEAN Criminal Court? What if we have an Asian Criminal Court? Oh. What if we have a Thailand, Malaysia, uh, Singapore, Indonesia Criminal Court? Yung ibig sabihin, kahit anong warrant na lang, hindi ka na pwedeng pumunta sa korte mo tapos ipapadala mo na lang doon. You have to look at ano, all the possibilities here. So nangyari na kay, eto ha, nung nangyari kay President Duterte, oh, yung mga anti kay Duterte, natutuwa. Yung mga gusto kay Duterte, nalulungkot. Did it help us as a nation? Did it, did it provide jurisprudence?
Pero sir,
Did it give us wisdom? May guidance ba? O ngayon kay, kay Bato, may, meron tayong chance. Hintayin natin kung ano sabihin ng korte. Kung kailangan natin pabilisin yung korte, pabilisin natin.
so sir,
Makiusap tayong bilisan nila.
so sir, option ba na gawin niyang sanctuary yung Senate?
I, I would say na sana hindi na. Kasi ang kailangan mo ng sanctuary pag may extraordinary, di ba? So katulad ng mga kasama natin, di ba, na um, sorry, nasa dulo ng dila ko yung pangalan. Remember panahon ni President G M A, uh, sila Teddy Casino, hindi rin lumabas ng house kasi hindi maaresto.
Mm.
Kasi nga extraordinary yung sitwasyon. Why create that situation? So if they think that they should arrest him, arrestuhin nyo, dalhin nyo sa police, dalhin nyo sa korte, let him file what he has to file, the bail, kung habeas corpus, kung ano man, then uh, let him have his day in court. Kasi pag dito magkakatension pa tayo.
Mm.
Di ba? Yung, yung hindi lang natin pinag-uusapan dito yung institusyon ng Senate. Mas importante pa sa Senate is our democracy, our freedom, our sovereignty. So ang pinag-uusapan na dito, ang isang Pilipino ba, kaya, kaya lang naman tayo nagiging emotional kasi either gusto nyo o hindi natin gusto si Bato eh. Pero sabihin mo si Juan de la Cruz, uh, tanggalin nyo lahat ng pangalan ha. Si Juan de la Cruz ay may warrant ngayon galing sa abroad. Pwede bang kunin na lang at ipadala doon? I think any lawyer in their right mind or law student will say, sandali lang, dapat may korte muna magsabi kung valid yun o hindi.
So sir, wala kayong communication pa kay Senator Bato?
Wala. Sino ba to?
No? Mag-e-effort ba kayo na kausapin siya?
Ay, open lang kami and I think yung staff naman nila uh, nandito. But usually kasi ganyan, it's not really a Senate matter. It's between him and his uh, lawyer. But yung prayers at kung ano man support, and of course advocacy. Diba? So nung nagtanong kayo, hindi naman namin iniilagan yung mga questions.
Sir, Pero, sir- regarding dun sa hearing on Friday, and babalik ko si Senator Ping as chairman ng Committee ng Blue Ribbon, and then sa Friday, invited si ha, dating Speaker Romualdez, si Zaldy Co, and then seventeen congressmen.
Yeah. We're hopefully magkaroon kami ng pagkakataon bukas at Thursday makapag-usap ulit ng minority. Gahol lang sa time ngayon. At yun nga, hindi kami kompleto. Tatlo ang Ang wala. Tatlo ba? Dalawa. Ang wala. Um, yeah, dumating si Sen Bong Go, so dalawa yung wala. But yun nga, we just agree in the principle na we have to go after the the masterminds. And yung frustration, we feel the frustration of people, di ba, na uh, we feel the outrage and tama na lumalabas nga yung mga corruption, pero yung uh, yung panggugulo nung, nung mga linya. So, the, the question really, remember, hindi naman dapat primary ang Blue Ribbon. And remember, yung I C I, biglaan binuo yun. So, marami talagang, so let me put it this way, kaisa kami with you in trying to find the perfect solution to, for this gruesome crime. Diba? So, hindi kami satisfied sa takbo of how we as a nation are handling this uh, massive corruption scandal.
Pero sir, if
This is this is a ano a a syndicated systematic uh, uh, hindi to yung corruption na lumaki lang, 'di ba? Si, sinindikato to. So kailangan ma, ma matukoy tapos matibag yung sindikato.
Sir, sir, kung si Senator Bato chooses
Um, I don't even want to go there muna because nga sa dami ng problema, isang malaking problema, credibility ng ating leaders. So do, do, do we want the debate to be whether pwede siyang hulihin dito o hindi? I'd rather the debate be simple, uh, have his day in court. Di ba? And hindi pa naman siya nag-intimate na dito siya. Oh. Kasi alam mo, y- yung sa akin, di ba, yung argumentum ad absurdum, you always bring the argument to the absurd. Eh. Pa- para lang mapag-aralan mo. So halimbawa, nandito siya. Oh. How long? And then, hindi ba dadating yung time na magbobotohan? O hindi ba yung public opinion nag-iiba? Hindi ba yung decision, o pag nagdesisyon ng korte laban, magbabago ba? So, an- magiging absurd masyado yung sitwasyon eh. So, I'd really rather that um, Malacanang, the D O J, uh, all of our authorities agree na in the end, korte ang magde-decide, then let the court decide.
Sir, may nabalitaan ba kayong coup daw uli against S P
Basta't naman nag-break tapos may balikan, parating pag-uusapan because nga uh, sa twenty-four members, di ba, uh, siyam kami, and then yung outside environment, di ba? But, but having said that, usually pag maingay yan, wala yan.
Pero nag-attempt ba, sir?
Usually. So, wala nung attempt na.
Nagkaroon ng attempt? Ah, wala.
Ay, people always talk about it. Everyone in the minority wants to be in the ma- majority, di ba? Everyone thinks they can do a better job. But ako, focused ako na may job ang minority ngayon. And I think our biggest job now is to give better ideas for the budget.
Mm.
Hindi to ano eh, renewal to eh. Hindi to ordinary lang na parang let's do it better. Hindi, let's redo everything.
Mm. So, yung minority will actively participate sa budget deliberation at kahit dun sa Blue Ribbon Committee hearing para maganda yung direction.
Yes, yes, yes. Ah, yes, yes. Pero syempre, hindi naman kami lahat member at the same time. So, magde-delegate din kami.